Sa Dakong Silangan, bahagi ng pinagdaanan ni Haring Pilipo at Reyna Malaya sa maalamat ng mga Pulong Ginto, isang libo siyam na raan dalawampu't walo, ni Jose Corazon de Jesus. Itong haring ito'y may dalawang anak, isang makadukhat, isang makapilak. Itong masalapi, baliw na lumiyag, dito kay Mandiwang, Prinsesang Marilag. Ibig ng prinsipe ng Prinsipe Dolar na kunan ng lupat ang prinsesang hirang. Nais na itanim doon sa silangan ang lahat ng kanyang ari at kalakal. At yaong bandilang may araw at tala, may ilang panahong makita't mawala. Kung may kalayaang dooy mawiwikay, walang kasarinlan sa ginto't sa lupa. Maganda ang hawla na nakakatulad, ang lupang silangang mayamang mahirap. Malayang ang iboy umawit sa gubat, ang gubat ay kulong ng malaking lambat. At ang isa namang prinsipeng marangal na anak ng haring nasa'y kasarinlan, Duke Democrito, kahit sumisigaw, talo ng salapi ng paggagahaman. Ngunit si Mandiwang kakakasal noon, sa panggagahamay laging tumututol, at ang mana niyang pulong kinakandong, masaganang dugo ang dumilig doon. Samantala namang Demokritong anak ng Haring Samuel na makamahirap, tumutulong siyang araw'y magpasikat, subalit aayaw payagan ng pilak. Sa ganyan nahati ang pakikisama, pinag-aagawan si Reyna Malaya, mithiin ng bayay bigyan ng ginhawa, kalaban ng pilak na pambulag mata. Ang pilak na bilog na nakabubulag, tila nakasabit sa agilang pakpak, kaya pati langit nooy inuulap at ayaw matanggal sa pagpapahirap. Matulis na kuko ng gintong dayuhay, tumarak sa dibdib ng lupang silangan, mahinang lumakas, ngayoy nangangangkam, langaw na dumapo sa isang kalabaw. Panay na pangakong kay sasarap dinggin, kung di natutupad, singsarap ng hangin, tuntunin at batas kung minsay sipain, orden ng palasyo'y isang basang papel. Sa gayon pamuling, lumamlam ang araw, nitong sawing lahi sa dulong silangan, mayroon bayan palang kahit sinasakal ay di mo makita ang bakas ng kamay. Parang may engkanto ang ibong agila, nalulukuban kay di mo alumana, pinag-aantay ka ng isang umaga, katanghalian na'y nag-aantay ka pa.
Saka naturuang ang bayay mahilig, sa hilig din nilang parang bagong sakit, sa mga salitang lubhang mapang-akit, nagpautang hanggang umabot sa liig. Sa mga dambana ng bayaning bantog, panay na dayuhan ang itinatampok. Bayani ng bayay madalas malimot, insenso ng puri sa dayo ang suob. Humanga ang bayan sa di nila uri, ikinahihiya ang sariling lahi. Magkakababayay nagkakatunggali, sa hirap ng pinggang may lutong salapi. Mayroong magsasabing ang dayuhang iyay dapat nang ibagsak pagkat mapanlinlang. Ngunit ang dadampot at magsasanggalang mga tao na rin sa lupang silangan. Palibhasa'y dooy malaya ang lahat, sa isip ng bayay malayang ang ganap. Ang bandila nilang hindi mailabas, kundi kaagapay ng bandilang padpad. Ang salapi nila ang tatak sa likod, ay ibong adarnang tanda ng pagsakop. Tugtugin ng bayan kapag tinugtog, tugtugin ng dayo ang isinusunod. At ang kabataang tila nabubulag, kay dami ng aklat ngunit walang aklat. Libo-libong aral laksa-laksang pilak, paglabas sa templo'y dayuhan ng utak.